Bibili kami ng ano, uh, pangkat ng halaman dito sa Ingco. Ayan siya. Extended pole saw and pruner.
Pruner.
Ayan siya. Ayan siya. So, meron siyang,
Ito, two point eight.
ang length niya ay two point eight. So, thickness one point two millimeters. Ayan.
Ito ang gagamitin namin sa pagpuputol uh, ng mga sanga ng mga mangga. Magpupruner kami. Pruning, magpupruning kami.
Matalim yan. Ibaba mo kaya. So, ito yung pinaka
Lagari.
okay. Ano yung cutter niya? Pangkat.
Mm. Ito yung pangkat ng mga kapag yung, malili, yung mga branches lang na maliliit. Ito. Ito ang pangalan niya.
May tali. Ito.
So ito dito, mga ganun. Washer. Yan.
Washer muna. Tapos yan. Butterfly knot. Yan. Yan siya. Base dun sa pinagbilang ko, meron na bibiling ganito. Baka kung sakasakaling masisira, may nabibiling ganito sa malalaking hardware. So yan. Ito, ito na, ito na yung pinaka-saw. Kung sakasakaling ang puputulin niya ay malalaking branch. Pero yung mga yung mga small branches, pwede na rito.
So guys, nakabili tayo ng pangkat ng ating mga mangga para matrim sila. Yan ay nabili sa Ingco. Ayan, Ingco. Ingco. Yan ang brand niya. So, ayun. I-assemble muna namin siya. Ayun. So, bago kayo bumili, kailangan, ay bago nyo iuwi, kailangan i-double check nyo kung kompleto. Ayan, kompleto naman siya. Ito yung pang-cut niya sa small na, ano, mga sanga. Ito sa mga malalaking sanga ba to?
Hmm.
Ito, ito. Tapos ito, adjustable naman to. So, makikita nyo dyan. Tighter, gawi doon. Pag loosen naman, gawi naman doon. So, ayan.
Ito lang yan. Napapansin nyo merong meron naka pinned, uh, uh, what I mean is uh, depressed sa uh, steel dito. So ang gagawin mo lang dyan, iangat mo ito. Ito yung pole. Kasi loosen tighten, oh. Yan. So di two point eight yan.
Ang haba niya.
two point eight ang haba niya. Ayan, kapag umano na dun sa dulo, wala nang ihaba, saka mo itatight. Pipihitin mo kapag ganun. Ayan. Yun. So, matigas na siya. Ayan dito.
Ano yun? Bakal ba to? Made of ano ba to?
Ayan ito.
Siya.
Steel yan.
Steel.
Para siyang aluminum.
Makapal. Mabigat. Medyo ano siya. Ayan. Oh.
Aluminum pole yata ito eh. Para siyang aluminum.
Ay, hindi na, parang steel. Steel nga yan siguro.
Hindi aluminum.
Ngayon, ito naman, ito naman para dun sa malalaking branch. O sa katawan din, sa katawan ng puno. Tapos ito yung sa, sa branch. Ngayon, kung nandito na yung pole, hihilahin mo to. Ayun. Yun, yun ang magana. So ngayon, kakabit na natin yung pole.
So, may mga screw siya. Ayan. Lulusin niyo yung screw na yan. Screw ba tawag yan?
Oo. So ito na yan. Yun.
Sa, sa butas.
Kailangan maigpit para hindi gagalaw yung ano, yung ito, para hindi iikot. So yun. Yun lang to. Ito itatighten nyo para mas kapit maano, mas kapit na kapit yung, para mas kapit na kapit ang itong steel na ito dito sa pole. Tatighten nyo rin ito. Ito, hihigitin mo to. Yun. O, mahati yung ano, sanga. Sample na natin dito. Ito.
Teka.
Yun, kita mo.
Oo. Wow! Amazing! Isa pa.
O ngayon, kung ano, kung, kung maglalagari ka naman, ito, pwede to.
Ayun.
Good na.
Isa pa. Oh. Magsasample tayo dito sa mangga. Magka-cut tayo. Bali, ang paggamit nito, ayun oh, hinihila niya yung, anong tawag dyan, Paul?
Paul, ito, string.
Yung tali? Parang tali. Ha?
String.
String. Hihilahin mo yung string. Tapos makakaputol ka. So, tatry sa mangga.
Ito, dahil ma, maano to, ano natin to, lalagariin.
Yung mga malalaki.
Lalagari. Yung malalaki, lalagariin natin.
Hanap kang mas ano lang. Kaya ba yung makapal?
Okay. Tingnan natin ito. Itong,
Oh. Wow! Yun oh. Kayang-kaya niya oh. <laughs> Pakita mo nga, de. Ayan. So, yan na yung mga nakat niya. Super talim niya.
Ayun oh. Ito yung pinangkat niya. Pakita mo nga din. Ito oh. Ito yung pinangkat niya. So, dito sa malaki na to. Yan oh. Ganyan kalaki yung sanga. So, magka-cut ulit siya. Yun, oh. Binabawasan yung ano. Bandang gitna, de. Teka, alis ah. Dito ka siguro dapat. Oops. Ano sa'yo ah. Yun. So, ayan na. Ayan na yung nakat niya oh. Malalaking ano na to. Ayan oh. Kaya niyang ikat oh. Ganyan oh. Kalaki. Oh. Yun. Ang lalaki na nakat niyang mangga oh. Matalim. Yung pa oh. So, ibabawasan kasi itong mga to. Kasi hindi namumunga. Ang ganda ng pangkat na to.
Yan na, pagod na ako.
Pwede nyo, pwede nyo ring itry. Ayan oh. Ayan. So, yan ang mga naputol niya. Malalaking mga sanga ng mangga. Ayan oh. Yan lang siya. Ayun. Yan ang pinakatalim niya. Ayan. Pwede rin ninyong, pwede rin kayong bumili niyan. Ito yung panghila niya. Hinihila niya. Para siyang lagare. So, ayan. Galing, oh. Yan ang mga sample ng naputol namin. So, yun lang, guys.